Magandang hapon mga kabugi kabonsai, mga ka-idol. Welcome back uli sa ating channel. Ayan, update ko lang itong ating 30 years old bonsai Chesa na inalis na natin dito sa paso niya. Ayan. Binabawasan natin, halos 1/4 ang naalis natin yan, yung lupa niya. Ito yung naalis natin. Oh. Matigas kasi itong lupa niya. Kaya papalitan natin ng may buhangin, lupa at ipa. Ito ang papalit natin. Hahaluan natin ng konting lupa na nanggaling din dyan. Ito. Yan. Yan mga kabugi kabonsai, pinuputol ko. Tuloy na natin mga kabugi kabonsai. Babuntis tayo. Asan yung buntis ko? Putik. Dami niyang ugat. Iba na.
Ihahalo natin yung ipa na may buhangin at lupa. Yan, okay na to.
Bawasan na natin. Nilagay na natin mga kabugi kabonsai, mga ka-idol. Ayan. Ayan na mga kabugi kabonsai. Okay na. Pwede tayo magbawas ng ibang ugat dito para makita yung malalaking ugat niya. At ito mga kabugi kabonsai, Hindi natin agad puputulin to. Lalagyan natin ng additional paso dito. Parang imamarkot natin yan. Dito tayo maglalagay ng paso. Ayan. Para magtuloy-tuloy yung ugat niya. Ayan, naputol na. Tatakpan natin ng lupa yan. Nalagyan na natin mga kabugi kabonsai ng additional pot. Lalagyan natin ng lupa to. Ayan. Naku. Natin diligan. Yan, tumutulo. Doon tayo kumuha ng pandilig. Ayan. Update ko na lang kayo pag may ugat na yun at puputulin natin. Hindi pa tayo nakapagmarkot dyan. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Kung nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content mga kabugi kabonsai, paki-subscribe naman po at pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga uploads. Bye bye. God bless you all. At maraming salamat din sa mga supporter ko, mga followers, mga subscriber, at sa mga silent viewer natin dyan. Bye bye.